Welcome to my channel, Ningning ni Neneng.
Dito tayo sa bahay at heto, magluluto na naman tayo para sa happy family.
Punta tayo sa likod ng bahay, guys. Mamimitas tayo ng panghalo natin sa ating ulam. Ito, sariwang-sariwa, organic na organic, fresh na fresh na patola. Ganito ang patola dito, guys, sa Ireland. O, yan. Ang lalaki, guys. Tatlo lang siguro ang kunin natin. Ihalo lang natin sa panghalo natin sa ating uulamin. Magluluto tayo ng tinola, guys. Masarap ito sa tinola. Yan. Ko, dalawa. Nakadalawa na tayo, guys. Isa pa. Yan. Oh. Oh, di ba, guys? Ang ganda. So happy. Ang dami nating Napitas na panghalo natin sa ating tinola.
Tatlo.
Oh. Guys, kuha tayo ng ulam natin dito sa garden, guys.
Magluluto tayo ng tinolang manok. Kasi may nabili tayo sa Asian market ng halal na chicken. Natinad na siya, guys. Ready to cook na. Tsaka hahaluan natin, guys, ng liver, chicken liver. At syempre, meron tayong sili dyan. Haluan natin ng sili. At yung pinitas natin sa garden na patola. Ito ang isasahog natin sa ating tinola. Umpisa na nating magluto, guys. Hope na mag-i-enjoy kayo sa ulam natin sa hapong ito. Salang na natin ang ating kaserola, guys. Painitin natin bago natin lagyan ng mantika, guys. Lagyan na natin ng mantika, guys. Yan. Lagay na natin ang ating luya, guys. Yan. Sabay natin yung lemongrass, guys, para mabango. Lagay natin ang bawang at sibuyas.
Guys, ilagay na natin yung ating liver. Uunahin natin guys. Tapos, pagka alam na natin na luto na ito guys, tanggalin natin. Kasi ma-over siya. Ayoko namang malusak siya guys. Kaya ito muna ang isasangkutsa natin. Ayan. Takpan muna natin guys. Check natin guys yung ating liver. Oh. Takpan ulit natin guys. Ayan guys, nasangkutsa na siya. Tanggalin muna natin. At ipaibabaw na lang natin mamaya pag nasangkot, naluto na natin ang ating karneng manok guys. Yan. Ayan guys, ilagay na natin ang ating karne ng manok. Ayan, isangkutsa muna natin siya guys. Taktakan natin siyempre ng paminta na pampabango ang ating tinola. Ayan siya guys. Siyempre, lagyan din natin siya ng patis guys na lalong nagpapasarap. Ayan. Fish sauce. Ayan guys. Haluin natin. Ay, ang bango niya guys. Yung ano ang nagpabango dito guys, yung lemongrass. Ay, sarap. Ngayon guys, takpan muna natin para masangkutsa yung ating karneng manok. Ayan. Check na natin. Ayan guys. Oh, napakasarap guys. Oh, ang bango ng ating chicken. Ah, amoy na amoy, ang sarap. Lagyan na natin siya ng sabaw guys. Ayan. Sarap. Now, Ayan. Takpan muna natin siya guys hanggang maluto. Antay natin maluto ang ating manok guys. Hugasan muna natin yung ating gulay na ihahalo sa ating tinola. Yan guys. Yung nakuha natin sa ating garden, ang patola. Yan siya guys. Balatan na natin ang ating patola guys. Ayan. At hiwain natin guys. Ayan. Ganyan ang hiwa natin guys sa ating gulay. Pahilis. Ayan. Oh yeah. Ganyan lang guys ang hiwa ng ating patola. Guys, para mas masarap. Yan. Pwede na rin nating ilagay yung ating sili guys para mas mabango. O, takpan muna natin guys. Guys, lagyan natin ng isang chicken Knorr cube. Kung meron kayong Knorr cube guys, lagyan nyo. Pangpadagdag din ng lasa ito guys. Knorr cubes. Ayan. Ayan guys. Ang ating Knorr cubes.
Oh, wow. Luto na ang ating tinola, guys. Na sinahugan natin ng patola mula sa ating garden. Yummy, yummy. Ang sarap niya, guys. Oh. Hi, guys! Ito na ang ating napakasarap na tinola. Ang halo ay patola. Ano masasabi mo sa niluto ng asawa mo, darling?
Rapsa.
O, rapsa daw. See? Kain na, guys. Let's chow, chow, chow.
So much, guys, for your love and support on this channel. Ningning ni Neneng. I love you, I love you, I love you.